Hello guys, nandito pala kami sa Venice. Ayan. Ito pala yung lugar na laging dinadayo ng mga tao. Ayan, nakita nyo guys, sobrang dami nga namamasyal dito, lalo na pag linggo. Punong-puno yung Venice, yung ano nila, yung pinaka-tourist spots na doon banda sa may bridge. Yun, napakadaming tao doon. At dito na nga kami guys lumabas. Ayan. Inikot talaga namin to para sulit yung lakad namin kasi medyo may kalayuan to sa bahay namin guys. Kaya gabi na kami umuwi niyan. Talagang inikot namin para sulit talaga. At dito na nga kami guys sa fountain. Ayan. Ang ganda yung fountain na yan paggabi kasi umiilaw yung lahat ng ano dyan, lahat ng background dyan guys. Umiilaw yan. Eh, umaga kami pumunta eh, para sulit talaga eh. Tapos gabi na kami umuwi. Ayan guys, bumalik na nga naman kami sa loob. Tapos, ang kagandahan pa dito guys kasi ang daming cartoon characters. Katulad niyan si Super Mario, ang dami nagpa-picture kay Super Mario. Ayan. Tapos si Cocomelon, no. Ang cute oh, nakipag-ano pa, kaway pa. Napakadami nila dito guys, oh. Siguro ang pakainit yung suot nila. Ayan, panay nga lang kami ikot-ikot niyan guys. Sinusulit talaga namin. Kasi bihira lang kami magpunta dito eh, kasi medyo malayo to sa amin. Ang ganda dito mamasyal guys, hindi nakakasawa. Kaya talagang ano, dinadayo siya ng mga tao. Para ka talaga nasa ibang bansa. Ayan si Patrick guys, oh. Ang kulit oh. Nagulat tuloy yung babae. Si SpongeBob lang yung wala dito sa Venice eh. Si Patrick tsaka si Pokemon lang nandito. Sila ni Super Mario, Cocomelon. At ayan guys, iba naman yung mga costume nila. Oh. Ayan, kailangan pag nagpa-picture ka sa kanila, kailangan bigyan mo sila ng barya kasi nakakahiya naman. Ang init-init pa man din ang suot nila. At ayan nga si nanay nagpa-picture. Oh. Parang nakakatakot yung ano nila, oh, costume nila. Pwede silang matumba. At ayan nga guys, si Pinocchio. Oh. Kahit napakalayo namin nag-video sa kanya, nakita pa talaga kami ni Pinocchio. Oh. Nagpagkaway pa. At dito nga kami sa bridge ng Venice. Ayan. Lagi napupuno tong bridge na to guys. So kasi ito talaga yung pinaka-tourist spots ng Venice. At nung time pala na to guys is malapit na ang Chinese New Year. Kaya ayan yung decoration nila pang Chinese. At ayan, restaurant pala yan.
Diba? Pasyal ko talaga kayo guys ang bongga. At ito yung Venice, view ng Venice. Pinaka tourist spots na na magandang view. Diba para ka talaga nasa ibang bansa. Kahit dito ka lang sa Pilipinas, pag pumunta ka